Good morning mga ka-friendship. <clears throat> Katatapos ko lang po kumain. Grabe ang lamig ng panahon. Diyos ko. Ang mga mantika, mga tulog. <laughs> Ito mag-isa lang ako. Wala yung apo ko. Parang tinatamad akong mag-ano, maggawa. Eh, may hugasan pa ako, hindi ko pa nahuhugasan. Pero kanina, naghugas na ako. Yung kinainan ko, saka yung mga ano pa, yung mga plang kawali. Hindi ko pa nahuhugasan. Nakakatamad. Pagkatapos, ito yung mga tuhod-tuhod ko. Lalo na kahapon, halos hindi ako makalakad. Ang sakit. Kasi naglaba ako. Siyempre, nabasa, malamig. Pagkatapos yung mga daliri mo, nagtitigas. Mm-mm. Ito mga ka-friendship. Maya-maya maglilinis ako ng bahay para pagkatapos ko na ayusin ko yung damit ko. Siyempre, malapit na yung aking birthday. Ayusin ko yung aking mga isusuot. Ano, yung isa kong damit, iiksian ko lang. Hindi na ako bibili ng bago. Yung kung ano lang yung ano. Kasi magdidibo ako. Mag sixty na. <clears throat> Buti nga magaling-galing na ako ngayon. Ako, sinumpong na naman ako. Totoo pala yun mga ka-friendship. Hindi na ako nag-antibiotic. Ano lang yung luya salabat. Niluto ko. Ginaga, nilaga ko. Yun lang ang ininom ko ng ininom. Tsaka nagpausok lang ako. Yun lang, hindi na ako nag-antibiotic, hindi na ako uminom na yung gamot-gamot na para sa sipon. Hindi na, pe-, meron pa rin ako, pero nakakalakad na ako kasi nung ano, parang sinusumpong ako, may hingal pa, kahit pa paano, may hingal pa man ako. Kaya lang, hindi na katulad dati na hindi ka na makalakad. Kaya, pag may mga sipon-sipon kayo, luya lang. Mm. Sa sobrang lamig ngayon, ano yun? Parang may nangitlog na, <laughs> may nangitlog doon. Ano ba yun? Katikim na ako ng cheese. Ay, oo nga. Nabasag na. Doon siya nakaitlog. Ay, naku, mga manok ko. Parang nakakakonsumi. Ano ba yun? Bakit doon siya nag-ano, nag-itlog? Ayun, tinuka na. Basag na. Wala na. Ito, anong oras na? Alas diyes beinte, ba, alas diyes kuwarenta y kwatro na, malamig pa rin. Masakit sa ulo yung lamig.
Ngayon, yun nga, yung aircon ko rito, muntik nang bumagsak. Kasi nakapatong lang yun. Nasa kahoy lang. Ayun, ginawa ko, pinatanggal ko yung aircon. Ay, Diyos ko po, ano ba naman to si Riley? <laughs> Ano, inano ko na, yung pinasarado ko na yung bintana nung hindi pa nagagawa. Dahil pinatanggal ko, hindi ako makatulog, baka mamaya ako may dumungaw. Kasi dito kasi, ano na, yung kahoy, puro kahoy-kahoy na kasi. Ayan mga, oh, mga sis, puro kaho, kakahuyan. Mamaya, may, <laughs> mamaya may, hello, may dumungaw sa akin. Ay, hindi ako nakatulog. Pero kinartinahan ko lang. Yun lang. Pagkatapos, yun. Kaya, mahirap pag yung wala kang kasama sa bahay, mga kaibigan ko, mga ka-friendship ko, mahirap. Lalo na kung minsan, isang beses sinumpong ako, kami lang mag ng apo ko. Biro mo, yung namitig yung paa mo, natataranta ako kung paano. Paano, kasi dalawa lang kami, buti tong apo ko, pag sinabi kong, Nachi, Nachi, pinupulikat ako. Buti nagigising siya, natataranta siya. Ano siya, mabilis siyang kumilos. Kung paano niya ako aayusin yung paa ko, hihilot-hilutin. Nag-init na siya ng <laughs> yung tsaa ko, nasa electric kettle. Yun ang nilagay niya doon sa yung bang bulsa de yelo. Yun ang nilagay niya. Yun ang nilagay niya, yung tsaa. <laughs> Ay, Diyos ko po. Pero <laughs> nakatulong na rin yun. At least tubig yun na kumulo. <laughs> Yun. Kaya, kahit na binuburingot yung apo ko, pinagpapasensyahan ko na lang. Kasi, unang-una, wala kang kasama. Saka siyempre, apo ko yan, di ko man pwedeng pabayaan. Kaya ako laging nasa tabi niya. Mm. Kaya napakabait naman ng apo ko. Kaya namin siyempre, kahit naman nga ako may sumpong, Ay, yung mga wawalisin kasi nagpagawa ako, pinaayos ko yung semento sa likod. Saka yung bintana, pinasemento ko na. Hindi ko na pinakabit yung jalousie, sinar-, pinasara ko. Para wala akong isipin na ano. Yun. Mama, sabi ko nga doon sa kapitbahay ko, kay Kuya Ping, mamaya ka Kuya Ping, lahat na mga tinanggalan na mga sako ng buhangin, pakiayos naman. Yung maayos pa, itabi at gawing basurahan. Oh, yung mga hindi na, yung mga ano, yung mga basurang, yung mga kung ano-anong mga ano doon, itapon na para lumuwag-luwag. Sabi ko. Saka ano, iba yung panahon, hindi pa, hindi, parang <laughs> tuloy. Halimbawa pumunta ko sa ano, sa Amerika, sa Canada o saan, mukhang hindi ko kaya ang lamig. Eh, ito pa lang nga eh, lamig pa lang ng Pilipinas. Suma-, masakit sa ulo. Pagkatapos yung may hangin na kasama. Ang sakit kaya ng ulo ko, yung ganito ko, sumasakit. Hanggang ngayon, masakit yung ganito ko. Kaya, saka ano, mga ka-friendship, mahirap din pala ma-, malayo ka sa mga anak mo. Kasi, pag sama-sama kami ng anak ko dati, nung nasa Pasay, may na nagluluto na, may, may naglilinis ng bahay. Mama, tumayo ka muna dyan, doon ka muna sa ano, mamasyal ka muna. Ganyan ang mga anak ko. Hin-, halos hindi nila ako inaano. Gusto niya laging malinis yung ano, yung kwarto na hinihigaan namin. Ayaw nun na uuwi siya, yung bunso ko. Ayaw niya nung uuwi siya na may dumi. Kaya <laughs> kaming apo ko, <laughs> pag darating na yun, naku, darating na ang tita mo, maglinis na tayo, <laughs> inaayos na namin yung, <laughs> yung kwarto. <laughs> Ay, Saka <laughs> ganun yun. Saka natuto ako sa anak ko kasi 'pag nandoon ako, ayan, 'pag uuwi yan may mga pasalubong yan, "Mama, oh, may dala akong ganito." Oh, ay gustong-gusto ko pa naman yung parang Yakult na malaki, malaking Yakult. Ewan ko kung anong klase yun, pero hindi yun Yakult, parang Yakult yun. 'Di ba may Yakult, malaki, talagang malaki. Yun, may mga bitbit sila ng gano'n. Kung ano-ano mga bitbit nila. Na ano ako sa ano ngayon, ang hirap pala mga ka-friendship na malayo ka. Pero baka sa May, doon na naman ako sa Pasay. Kasi yung apo ko college na. Ang gusto daw niyang kunin nursing. Ewan ko kung ano. Siyempre parang may exam yata yan o ano. Kung hindi nursing, mag-a-I T siya. Yun mga ka-friendship. Ah. Sa February, pupunta sila rito kasi magbe-birthday ako sixty. Sabi ko wala akong pera. Sabi ko, Ma'am, sabi, sabi ko nga, wag na maghanda, wag na kayong pumunta. Kung ano na lang ang maluluto ko, yun lang. Magbigay ako sa aking mga kaibigan dito, mga kapitbahay. Yun lang, simple lang. Ewan ko, magsisipuntahan yata yung mga anak ko. Kasi pag nagsidatingan yung bahay namin, punong-puno. Hindi ko alam kung saan ako hihiga. <laughs> Naawa naman ako sa asawa ko, naiitsapwera <laughs> doon siya sa upuan na ma, yung parang Cleopatra. Mm. Saka yung apo ko. <laughs> Siyempre may mga bit-bit na mga kaibigan. Kaya, ano, sabi, ganyan naman kasi sila mga ka-friendship. Pag nagbe-birthday ako, nag-aasikaso sila, hinahandaan ako. Ay ngayon, siyempre ako ngayon, senior na. Ngayon, February, mag-senior na ako, sixty. Yung a-, asawa ko, sixty-three. Mga senior na kami. Ilang taon na lang sa mundo, mga ka-friendship. Pasalamat tayo sa Diyos na tayo ay ito, buhay pa.
Ilang taon na lang, mawawala na rin tayo sa mundo. Papalit sa atin yung mga anak, apo. Yun nga mga ka-friendship, yun sabi na yung kayamanan o bahay, nagpatayo ka ng magandang bahay. Ilang taon, fifty years, one hundred years, hindi na yan sa'yo kahit ang lupang binili mong hasyenda. Ilang years, one hundred years, iba na ang nakatira. Hindi na tayo, hindi na tayo maaalala. Mm. Kaya, yung mga ginawa nating kabutihan, yan, ten, twenty, thirty, maalala pa tayo, pero fifty years, sixty years, wala na. Wala nang makakaalala sa yung mga ka-, kamag-anak mo. Ganun ang buhay. Para tayong daan lang sa mundo. Yan. Katulad ngayon, uh, uh, siyempre ako, papa ko, wala na, mga tiyahin ko, tiyahin ko, nawala na, mga uncle ko, lola ko, mas nauna yung mga lola ko. Pero, meron ako ditong retrato, kaya hindi ko yan winawala. Kaya sabi ko, yan, yan ang mga sinasabi ko sa mga, naabutan pa man yan ng mga anak ko, apo na sa tuhod sila, naabutan pa nila yung lola ko. Oo, kaya naalala nila ang kabaitan ng lola ko. Mm, na nagpalaki sa akin. Kasi ako, hindi naman kasi ako laki sa magulang, sa mama ko, sa papa ko, kasi broken family. Mahi kaya mahirap ang broken family. Eh, wala naman tayong magagawa. Kung hindi nagkakasundo-sundo, mabuting maghiwalay. Mm. Kaya laki ako sa lola, sa mga tiyahin. Doon ako malapit. Sa mga tiyahin ko, tiyuhin ko. Mm. Parang ganun pala yung paglaki ka sa lola na inalagaan ka, parang kapatid ka na bunso ng mga uncle at tita mo. Ganon pala yon.
Maalala mo. <laughs> Eh, mga lola ko, stricto yun, walang kinakatakutan yun, hindi takot. Kahit na, kasi noon, nineteen seventies, ang tawag noon sa sundalo, mga P C. Yun, P C. Mga P C. Hindi siya takot sa mga sundalo na may ginawa sa kanya. Hindi ko man noon kung ano man ang kasalanan nung sundalong yun sa lola ko. Hinablan niya kaya sa husgado yun. Humihingi ng tawad yung ano, yung sundalo. Oh. Walang kinakatakutan yun kahit sundalo pa magdemandahan. Mm-mm. Matapang ang lola ko. <laughs> Pag, pag pinapalo ako talaga nun, talagang yung kawayan na yan, putol yan sa puwet ko. Pag hinambalos ako nun. <laughs> Kasi siguro makulit ako, baka nakukonsumisyon, <laughs> nakukonsumisyon sa akin ng lola ko. Siyempre, di ko naman maano, kasi maalala kung ako ay talagang makulit nung araw. Kasi sinasabi kasi niya, umuwi na. Ay siyempre, bata ka, gusto mo laro. Oh, ay Diyos mio. Eh, yung larong tubigan kasi, ewan ko kung anong laro yung na ano, kasi yung parang, yung mga ano, larong ano noon, palibasa wala pa naman ng cellphone. Talaga ang laro doon, habulan, anuhan ng mga lata, tago-taguan, <laughs> yan ang mga laro namin nung araw. Mga ano ko, di, ano, eh, nag, hinambalos ako ng lola ko, kawayan. <laughs> Putol sa puwet ko yun. Hmm, ang talaga. Kung minsan pinapalo ako ng lola ko. Ano ba yung pinapalo sa akin? Walis tingting. Ay, nakita ng lolo ko. Ay, ang lolo ko kampi yan sa akin. Hindi ako nun, ay, naku, napakabait. Ang kilay ko. Hindi, ano. Napakabait ng <laughs> lolo ko. Hindi kaya ako na, parang hindi ako napalo ng lolo ko. Hindi ako napalo. Lola ko lang po <laughs> nagpapalo sa akin. Oo, mahal na mahal ako ng lolo ko. <laughs> Ang alam, nung nakita niyang nasa Libmanan kami noon, <laughs> sa Bicol, nakita niyang pinapalo ako ng lola ko, hindi nakatiis ang lolo ko, inawat niya ang lola ko. Inawat niya. Pag, nung inaawat niya, akala mo naawa ko sa lolo ko dahil siya nang hinahambalos ng lola ko. <laughs> Eh, ang bait kaya ng lolo ko. Hmm. Siya ang ano, tagano ko noon. Kasi may, may yung may pinakukutkot siya sa akin sa likod kasi nasunog yung lolo ko.
Ano yun, third degree, ilang, ewan ko siguro, ilang buwan siya sa ospital siguro. Siguro mga six months sa ospital, ang lolo ko. Kasi nasunog nga ano ng ragay. Kaya sunog ang likod ng lolo ko. Yun ang, kaya takot ako. Eh, totoo pala yan. Nagka, meron akong, sa totoo lang, takot ako sa apoy. Pag malaki ng apoy, takot na ako. Kasi nga, bata pa ako, na-experience ko na yun. Yung nasusunog ang buong ragay. Biruin mo yan, bilog na, na bayan ng ragay. Nasunog, ang hindi lang nasunog, yung eskwelahan. Naputol yata dun sa may tulay. Ngayon, alam ko saan, nasaan kami. Nasa tubig kami, sa ilog kami lahat. Wala kaming, biro mo kadi-deliver lang ng bigas. Nasunog lahat yun. Walang wala kami, nasunog lahat yung negosyo namin kasi nasa palengke kami. Ang pangyayari yata noon, kasi siyempre nung araw, ang ano, ang mga sa tabing ilog, nag-umpisa yata yung sa tabing ilog eh. Pagkatapos ang bahay pa ay siyempre mga nipa-nipa, nagluluto yata, nagmais o nagsasangag. Mga bata, nasunog yun. Doon nag-umpisa ang sunog. Pagkatapos, di siyempre yung iba na, ang makonsuelo, yung, yung mga tiya, tiyahin ko kung ano-ano mga hinahakot na mga hindi naman, wala namang kwentang mga, ay, mga baol, mga ano. <coughs> Wala, walang kwenta na mga hinahakot. Pakas yung lola ko, yun, nandoon na, hindi, hindi na kami nagpangkitaw, hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Basta, ang pagkakaalam ko, nakikita ko, talagang gabay na, lapit na, eh, apoy. Halos magkaharap na kami. Buti na lang, yung tita ko, yung Auntie Linda ko, nakita ako, kinuha ako. Eh kung siguro, kung hindi ako nakita ng tiyahin ko, malamang na nasunog ako. <laughs> Kaya pag nagagalit yun <laughs> sa akin, yung nagagalit siya, kahit ngayon, pag nagagalit siya, yung bang naghihirap, naghihirap ako, wala, kumbaga sa ano, hindi man ako nakatapos.
Pagkatapos ganito ang buhay ko. Nagagalit siya, yung may kinagagalitan siya. Hmm, nagagalit siya sa siyempre sa nangyari sa buhay ko, siguro dahil di naman ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi mga pinsan ko maayos man ang buhay. Hmm, mga kap- ano ko. Sabi <chuckles> nagagalit ay, sabi ko, "Kung ganyan ka naghihirap kasi siyempre ang napangasawa ko hindi naman mayaman." <chuckles> Gay kung alam ko lang ganito mangyayari sa buhay mo, pinabayaan na kitang nasunog sa'min kaysa naghihirap ka. Gano'n. <chuckles> Gano'n 'yun sa akin, pero mabait yung tiyahin kong 'yan. Naawa lang siguro siya sa akin na ano, na ang kinahinatnan ng buhay ko, ganito. Kaya ano, 'di yun na nga kulibat. Nung magkasunog, naman 'tong pusang 'to. Umakyat na, oh, umakyat na siya, oh. 'Di baba. Yun, ngayon yung lolo ko, lolo ko sa tuhod. Tatay ng lola ko. Ayun lolo ko. Alam mo kung saan niya nakita kasi nakita siya, alam mo kung saan siya nakita? Doon siya sa simbahan, akala niya hindi siya doon masusunog, ang laki na ng simbahan, ah. Doon siya nasunog sa simbahan. Ng Ragay, doon siya nakita. Lolo ko, biro mo lolo ko, naalala ko noon, kami kaming dalawa nung pinsan ko si Jason. Ano na 'di yung mama, yung na ano, mga matatanda, ma'mon kung tawagin sa amin. 'Pag gumaganyan nagtutuktok siya ng mama kasi Pilipino wala nang ngip- parang wala nang ngipin yung lolo ko, eh. Lolo sa tuhod. 'Pag tumuktok na yun ng ano, ng ma'mon, sumasayaw kami <chuckles> ni Jason, mm. Kasi yun palang ang anak ng tita ko, eh. <chuckles> Pagkatapos pinatitikim din kami no'n ng ma'mon, kung anong lasa. Hmm. Ayun. Grabe ang dinanas naming talagang rukdo kumbaga sa ano, walang-wala kami nung panahon na yun, nung masunugan kami. Pagkatapos na-hospital pa ang lola ko.
Sinalinan siya ng dugo. Kasi dinugo siya eh. Na hindi na siya, kumbaga sa ano, menopause na, dinugo siya. Kaya sinugod siya sa ospital, tinanggalan na siya ng matres. <laughs> Alam niyo mga ka-friendship kung saan kumuha ng dugo. Kaya siguro naging matapang ang lola ko. Kasi sa presuhan, <laughs> sa preso siya kinuha na ang mga dugong galing sa kanya na napalitan. Galing sa mga preso. Oh. Paano mga ka-friendship? Babay muna. Medyo mahaba na yung kwento natin. Nasa twenty-four minutes and forty-five seconds. Thank you mga ka-friendship ko.